Ang pagtatanggol ni Abdurrahman kay Ginera. Bilisan niyo! Tumakbo kasi nandun si Ginera.
Tumahimik ka! Oh, ano yun?
Anti-daos yan!
Ah, grabe talaga. Hindi kaya yan.
Kaya natin yan! Tara na! Sugod!
Sugod!
Ay! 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 Lagot ka na, Ginera! Ay! Gago ka! Ginera, bakit si Abdurrahman ang gusto mo? Amuni! Saan ka na? Ay! Ano yun? Magtago ka dito! Bakit tayo hinabol ni Amuni? Ewan ko kasi gusto niya kami. Tawagan ko si Abdurrahman. Oy, Abdurrahman! Ah, ano kaya to? Oy, ano yun? Nada! Si Ginera! Ano? Bakit? Hindi ako ni Amuni. Nare-rape niya siguro, ewan ko. Kasi napakabaho ng kilikili niya. Ano?
Ano sa'yo mo?
Ah, nasaan na kayo? Sabi niya, lagot daw pag maabot niya. Ano?
Oh, ano yun nangyari dyan?
Hindi kasi, Amuni kasi nakakatakot sa mukha niya. Ah!
Nahanap na pala kita.
Oh. Nasaktan na ba? Ah! Tumawa tayo!
Ano?
Ano? Tumakbo kayo!
Nawala si President FC.
Sino yan? Alam ko na ang kagagawa nito. Halika na!
Ito!
Ay! Hindi kayo mahuli! Ay! Ano yan? Ano yan? Ano nangyari sa kanila? Ah! Magagago kayo! Ah! Tumakbo kayo, Ginera! Nada!
Oo nga, anong nangyari dyan?
Ewan ko sa kanila, Kibo!
Kailangan natin maligtas si Engineer. Baka mamatay pa siya.
Bilisan mo!
Ah, di ko papayag yun! Ayaw ko! Ayaw ko! Ano kaya nangyari doon? Nasaan na kaya yung cellphone ko? Tatawagan ko si Ginera. Nasaan na?
Ayun. Ha? Kala ko ba nilagay mo lang dyan? Ah, ano?
Nasaan na? Ilabas niya! Cellphone ko!
Ilabas niyo!
Ah, di ba nandito lang?
Nandito lang.
Ah, nandito lang. Gusto mo i-click ko?
Wag! Ano to? Ah, yes! Yes! Nandito pala!
I! Attack!
Gugod!
Go, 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 go!
Gugod!
Ano?
Boss, ano yun? Ano gagawin natin sa mga biyag natin?
Ah, wala yan.
Wala.
Papanoorin muna lang natin.
Bilis-bilisan natin.
Bilis-bilis yan. Ah, hintayin lang natin ang pagwawakas.
Hintayin natin sila makadating. Bago natin makain.
Hintayin na natin.
Boss, ano pala? Kakainin mo ako, hindi?
Hindi, mamaya sila kakain sila kung hindi na kung sila namatay. Oh, ano yun?
Wow!
Ano yun? Ano nangyari?
Napaka-haba naman yan.
Oh, grabe talaga.
Pero kaya natin yan. Ano kaya yun? Ah! Si Amudi! Ah! Eh, lagot kayo! Ah, nakakatakot talaga si Amudi na yan! Ako si Amudi!
The king of the
The King of Evil! Ang pinakabobo sa school.
Attack!
Ah, siyempre!
Siyempre.
Nandiyan na kami! Kumanda ka na, Pat! Herman, Sultan, at saka Muhammad!
Oo. Hoy, anong gagawin natin dyan?
Wait!
Ang dami-dami nila. Hindi natin kaya yan.
Kaya natin yan. Huwag kayong mag-alala. Siyempre. Kaya ko ubusin yan lahat. Huwag na kayong mag-alala. Mabilis naman ako tumakbo eh. Ah!
Ubusin ang mata mo? Kaya mo ba yan? Kala mo, hindi tayo nagpupuasa. Oo ka pala eh.
Basta kaya natin yan! Atak! Ako bahala dito. Sharingan lang yan.
Ano, go, go!
Eto.
Ah, huwag mo muna yan.
Oy, huwag mo muna ito eh.
Tumigil ka muna. Pero lani mo, bakit? Ah, anong reklamo mo dyan?
Huwag ka masyado agree.
Wala.
Bakit? Si Chinera ba ang hinahanap mo? Oo, bakit? Huwag kang makialam kasi nasa loob siya. Ha?
Ako na bahala dyan. Gamit. Ganito. Sundan niyo ako. Ganito gawin niyo. Kita niyo yan sa taas.
Kailangan makaabot kayo doon.
Ah, napakataas naman yan!
Kaya niyo ba yan?
Hindi ko talaga kaya yan.
Ha? Ako na naman? Bakit ako lagi?
Kasi ikaw pinakamatapang sa amin.
Oh, gago yun.
Ah, wala yan. Natakutan kayo?
Sige, akong bahala.
Ganito!
Nandiyan na ako.
Ay, buntis ako.
Kinera!
Para kay Jinaira. Yan. Ano?
Basta lang magaling-galingan mo! Aka!
Oo.
Hindi pa ako nakapag-toothbrush.
Umalis ka dyan!
Alis kayo dyan. Akyat.
Ay na ako.
Ah, sakit-sakit ng tiyan ko!
Pupuasa pa naman.
Napakabigyan mo.
Yeah.
Lipad! Sakit-sakit sa likod ko! Masipa-sipa ka man. Yeah, Superman! Ayun, tingnan natin siya.
Tingnan natin.
Ay.
Eh. Ah, parang tititi! Nakasabit! Basta kayo bahala, okay? Mga tol. Siyempre, kukunin ko asawa ko. Yeah, sige.
Sige, sige! Kaya mo yan!
Okay.
Dito na tayo.
Ano, try? Gusto nyo? 1 in 1. Laban!
Laban!
Isang bulaklak lang kayo.
Oh.
Siyempre!
Kinjaragi yan ako Ginaira.
Para kay Jinaira ito, kung di ko siya mapagtanggol, ano kaya mangyari?
Bilisan mo. Ah? Ah! Ginera Nada! Bakit ka nandyan, mahal ko? Ay! Ah! Ah!
Baka yang mag-iyo. Uy, wag ka.
Ikaw, huwag kang amog dito.
Hindi mo ba ako alam? Sexy ako. Hindi mo ba ako alam?
Ako ang taga-TFC.
Sexy ako? Lalaban ka sa akin?
Anong kala mo sa akin, ha?
<laughs> Ikaw lang mag-isa, wala ka sa akin. <laughs> Laban! Nakita mo ba yung si Tinera? Yan? <laughs> Hindi mamamatay yan.
Hindi mo ba alam?
Hindi mo lang makita.
Alam mo, kanina-kanina pa ako asar na asar sa'yo. Hindi mo ba alam na asawa ko yan, ha?
Ah, talaga?
Hindi mo naman sinabi asawa mo yan.
Ang gago talaga ito.
Wala akong pake kahit sino ka. Nakakatakot talaga. Oo nga. Paano na kaya siya, bro? Mahal ko. Wala na. Huwag ka mag-alala.
Magkasama ko pa nga kaya siya?
Ha? Ano sabihin mo? Ha?
Oo naman. Magkakasama na. Kasama yan naman si Be. Huwag ka mag-alala.
Siyempre, saan po sila?
Ah!
Hindi tayo mag-uulong sa pera.
Ah, tatawag ako sa Brooklyn. Pero, bakit wala siyang signal? Ewan ko. Siguro, alam ko na.
Ha?
Natutulog siya.
Si Aber! Ah! Oy! Uncle! Uncle! Ay, Baba Moro!
Pabumuro! Pabumuro!
Ay!
Ay! Ay!
Ay! Ano? Isang tulak mo lang?
Ang sarap-sarap yata ng tulog niya.
Oy, gumising ka! Kasan si Brooklyn?
Diyan pala kayo.
Kapamul. Patay mo yun.
Tayo naman dito.
<laughs> Nakita mo ang nangyayari sa KJ na yan, ha? But, try mo tayo bago mo siya makuha.
Parang kimahal ko.
Hindi mo ba alam na yan ginawa ko, ha? Para lang magalit-galit ka.
Di mo ba alam?
Oy.
Ito sa'yo.
Ay!
Ah!
Ito, kunin mo. Ano ah?
Ah, wala yan.
Wala. Hindi ka para sa akin. Oh, kita Sonic.
Kahit may gym ka pa.
Eh.
Wala yan.
Marami ako dudes.
Isang kamay ka lang. Ha?
Ah, ito.
Gago ka. Nge. Saan ka yun? Nandito ako sa taas. Ah, nandiyan ka pala? Kunin mo to. Ano yan? Ah, Empire! Gago. Ay, ito kunin mo, Empire siya!
Ah!
Wala yan.
Wala yan.
Kita mo?
Wala yan.
Ha?
Ano?
Ah! Ano ba taman?
Sayang ang beauty ko.
Ano yung nahulog ang bato? Ayan na ito, bahay na to. Nandito ako, bakit?
Nandito ako.
Ha?
Kita mo yung pamaypay ko?
Ah?
Ano?
Hindi pa siya namatay?
Ako? Wala yan. <laughs> Kulang pa yan lakas mo sa akin. Ha?
Hindi ba alam kulang na kulang?
Hindi mo ba alam na ako ang malakas dito?
Oh!
Kaya klaseng tao yan. Isang kintsahagi ko siya tsaka terror. Hindi pa siya namatay.
Boss, ano, lulutuin mo na ba ako? Ha?
Oo, wait lang. Papatay ko muna ito. Bago kita lulutuin. Kaya huwag ka mag-alala.
Ikaw naman, paro-paro, tarantado. Palabasin ko lahat ng kidlat.
Wala pa.
Ano?
Ito na.
Kili-kili power.
Ha, ang baho naman nakikilig mo siya.
Ew!
Alis na lang ako. O, ikaw, mag-ingat ka. Mabaho kilikili siya namin. Huwag ka magsabi. Ah! Ayan, naligo na ako para bumangon. Ito, kilikili power!
Ano yan? Wag na wag mo ipasa sa akin yan.
Wala ka na pakialam.
Ito.
Katapusan mo na. Ito.
Terror Blade.
Ito tinatawag.
Power kilikili.
Kili-kili power.
Ito.
Ito.
Ah!
Ah.
Wala yan.
Way of Sword!
Ah.
Ah!
Double.
Gago ka. Alam, mas mabilis ako sa'yo.
Ang kala mo maisaan mo ako, ha? Ah, ano kaya ano sa akin?
Oh.
Wala yan.
Ah!
Nakuri-kurinti ako. Ah! Ah!
Ay, hindi ko alam ang gagawin ko dyan. Ah.
Ano kaya nangyari sa akin? Nakalimutan ko na si Genero. Ang naisip ko,
Oh.
Bakla na ako, nailab na ako kay Drugman.
huwag kang maingay dyan! Tarantado ka! Hindi mo pa alam na. Ay! Kumain na lang ako.
Akala ko ba nag-fasting ka? Bakit ka ganyan?
Nakabuka tuloy ako kasi hindi si Abdul Rahman namatay.
Ay, salamat.
Sobra naman yung kabobo mo, sir. Papalat ka pa sa akin. Kahit dalawa pa kayo, wala akong pakialam.
Ano kaya nangyari sa mahal ko? Ipagtatanggol kita, huwag ka mag-alala. Kaya ko naman lahat eh. Basta para lang sa'yo.
Aba, ikaw, mag-practice ka muna bago mo ako kalabanin.
Tatayo ako.
At tandaan mo ito pangalan ko, Sultan.
Kahit sino ka pa, wala talaga akong pakialam sa'yo. Basta pagtanggol ko lang mahal ko. Kasi mahal na mahal ko, kapiti ko palagi yun na.
<laughs>
Nakita mo to sapatos na to, ha?
Mas mabaho pa yan sa kilikili mo.
Ginawa ko to para ipapatay sa'yo.
Ha?
Halika, pumunta ka dito.
<laughs>
Ano ha? Yan lang ba? Sa sobrang baho? Hihihi. Baho-baho na niya. Anong baho? Walang kwenta yan?
Ano ba natin sapatos niya?
Hoy!
Wala ka na pakialam dito. Nalaban naman to. At gusto mo ba ba kain kabaho nito?
Boss, tirahin mo nga yan. Tarantado na yan. Pinapano yan sa...
Okay.
Okay, titirahin ko lang siya.
Huwag kang mag-alala. Dahil hindi niya makukuha. Siya mo itong kidlat na ito.
Ito. Kili-kili power.
Sige.
Yeah!
Ah!
Genera.
Napakarami naman nila. Hindi natin alam kung anong gagawin natin dito na.
Huwag ka mag-alala. Kasi siyempre, kaya natin yan.
Huwag ka lang pumapalapit sa kanila kasi sasakaling kanila.
Oo, alam ko naman yun eh. Inisip ko kasi siyempre pare.
Huwag mong isipin yun. Ha? Ano yan? Ha? Bumbero! Kunin natin yun.
Okay, alam ko lang paano mo. Ah, aka!
Halika. Aligo ka muna.
Maligo kaya!
Ah!
Kala ko anong gusto mo.
Ito.
Sige.
Oh.
Sapatos lang kaya mo! Ah! Para sa'yo.
Genera.
Ano yan?
Ah!
Ay, salamat. Paliguan na rin natin.
Nakita mo sa likod mo! Ah!
Okay.
Naman!
Bigyan si Genera.
Huwag mo kasaktan ni Lola!
Hoy, ikaw!
Genera.
Kim!
Aray!
Buti nga kayo.
Oh, nakita mo yun? Wala ka sa akin.
Magaling ka pala. Akala ko hindi ka magaling. Basta maisip mo pala si Ginera. Iba pala. Ah, may kapangyarihan ka pala. Pareho pala kayo ng sampal ng mahal mo. Pag sinampal, parang sinuntok.
Kaya mo yan.
Ah, ito na, dalawa pa sila.
Teka, sino mo ko?
Nakita mo yung ginawa ko, ha? Akala mo siguro. Itong mga palad ko na to, para to sa mahal ko. Tanda mo yan. Ha?
Tanda mo yan. Ang pagtatapos ng bracket.
Pagtatapos ng tagapagtanggol.
Ginera fight.
Ang pagtatanggol kay Jen. See you.